Masyadong malapit. Dito lang ako maglalatag. Tara. Yon, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok, at nandito na naman ako sa bundok. At yung dala ko ngayon, isang box type at isang pataker na 2.5 meters. At ito yung aking dalang katian, yung mistiso, yung una-unang katian na ginagamit ko. Nakalima na ito. So sana ngayon makahuli ako ng puging labuyo. So sana nga makahuli ngayong araw. Sa ngayon naghahanap ako ng area kung saan ako banda maglalatag. Yan, mga katuldok, habang ako'y naglalakad dito, meron ako nakita ang orchids. Yan, halaman na sa kahoy tumutubo. Maganda bulaklak na ito. Meron pa dun sa taas. Ayan o. Yan. Pero hindi ko na kukunin ito at sa sunod lang ako mangunguha ng ganyan. So yan mga katuldok, may narinig na akong nagtilaok. Kaso malayo. Doon o. Ayan. Hindi ko alam kung naririnig dito sa cellphone, pero kasi naririnig ko kaso mahina kasi malayo. So bababaan ko yan dyan. At maglalatag ako. So sana mahuli ko yung tumitilaok na yan dito. Subukan ko yan mga katuldok kung lalapit yan. Masyadong malapit. Dito lang ako maglalatag. Tara.